Badminton dapat din ano.
Kaya nga eh. <laughs>
Picture na tayo habang ano.
Oo nga, habang fresh pa.
Picture na kami kasama ka.
<laughs>
Picture na tayo na kami.
Ah, birthday mo. Picture daw tayo.
Picture daw tayo.
Tan, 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 taran, taran, taran. Sarap ng araw.
O, dito lang tayo, Zane. Ako kalala. Dito tayo sa loob.
Malamig pa yung
Oo, sarap nga eh. Ang sarap ng init. Palibasa hindi naaarawan.
Pala dala namin yung bike ni Juan.
Oo nga, no. Ang sarap dito magburobike, ah. Mia! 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 Lakad ka papunta sa akin. Baba mo si Marcia. Ay, pag ganyan mo na, tapos lalakad ka.
Pala dinala yung badminton, ano? Badminton pala dapat dinala niyo.
Ha?
Yung badminton dapat dinala niyo.
Kaya nga eh. <laughs> Uy. <laughs>